Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay, para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos.
Mga kapatid, magpapatuloy po tayo sa ating pong pag-aaral patungkol po sa salitang relihiyon. Kasi po, marami pa hong nagkokomento na talagang hindi nakakaunawa sa salitang relihiyon. Kaya nais ko pong basahin ang talatang ito sa Mateo 5:18. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, hanggat may langit at may lupa, kahit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay hindi mawawala ng kabuluhan hanggat hindi natutupad ang lahat. Ngayon, baka sinasabi niyo, ano ba yung kautusan? Pag sinabing kautusan, ito'y utos. Ibig sabihin, hindi iyon mawawala hanggat hindi po lumilipas ang langit at lupa. Ayan po, nakalagay po diyan. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, hanggat may langit at may lupa. Tandaan po niyo, hanggat may langit kayong nakikita at may lupa kayong tinutungtungan, sabi po dito, kahit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan. Ano ba yun? Ano? May mga kautusan po sa lumang tipan, sa bagong tipan. Tandaan po ninyo, sabi po diyan, hindi mawawala ng kabuluhan hanggat hindi natutupad ang lahat. Basahin natin sa ibang salin. Sabi naman dito, sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mangawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Ibig sabihin, yung mga propesiya at dapat sundin na mga kautusan, ano ho, ay hindi mo pwedeng pawalang bisa yan. Sino ba nagpapawalang bisa sa mga nag-aaral ngayon, nagtuturo na wala ng relihiyon? Ay nagturo nga ng relihiyon, iba naman ang ipinapagawa. Ang ipinapagawa ng Diyos patungkol sa relihiyon ay mga bagay na kabanalan, kalinisan at kabutihan. Tatlong bagay lang man ang makikita natin, di ba? Kaya ho dito, bago tayo magsimula sa ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos, nais ko po munang mag-greet sa inyo, no? Kasi ayoko pong bigyan kayo ng sama ng loob, kundi magkaroon tayo ng pagkakaisa. Kaya nais kong batiin yung mga lahat ng sumusubaybay sa ating channel sa iba't ibang dako. So babati muna tayo, mag-greet o sa ibang salin na magsa-shout out, no? So babatiin muna natin yung mga taga-ibang bansa na nakikinig sa ating channel mula po sa Lebanon. Yan. Kay Elena Villa, salamat po sa inyong panahon at pakikinig sa ating channel at kayo po'y nakakaunawa sa mga inaaral natin sa mga aral at turo ng ating Panginoong Kristo na kung saan ito ang aral at turo ay galing po sa mag-ama. At ganoon din po mula po sa bansang Pilipinas, sa probinsya po ng Aurora. Salamat din po sa inyo, Diacorba Dura. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig na kung saan ay nakakaunawa kayo sa mga aral at turo ng ating Panginoong Kristo. Salamat po sa inyong panahon at kayo po ay nabibigyan ng pangunawa sa mga salita ng Diyos. Ako'y nalulungkot naman po doon sa mga hindi nakakaunawa ay alam natin, ikapapahamak ng mga taong walang unawa sa salita ng Diyos. Ano? Ngayon, bago tayo magpatuloy dahil minensyon ko na po kayo sa mga susunod, magbibigay din tayo ng mga ilang mga sumusubaybay sa ating channel ho. So magkakaroon din po tayo ng mga greetings sa mga ganitong gawain nang sa ganoon malaman ko na kayo talaga ay tagasunod ni Kristo at sumasampalataya sa Ama at sa Anak. At dahil yun po ang layunin natin na maiparating sa mga tao na magkaroon ng pananampalataya sa Ama at sa Anak. At ngayon po, dahil nais din nating patuloy na sumagot sa bawat komento ninyo at tanong, basahin natin ito. Punta po tayo sa isang nagkomento sa atin mula po kay Kobe Arpon. Ito po ang kanyang tanong, basahin natin. Tama naman po yung sinabi ni Pastor Ian. Hindi niyo lang po pinatapos yung sinabi niya po, wala naman po na kahit anumang relihiyon ang makakapagligtas sa atin, kundi ang tanging Panginoong Hesus lamang. Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto Father by me. Yon. Ibig sabihin po dito, no? Sa kanyang talata na ibinigay, para bang sinasabi niya, sa Panginoon lamang daw matatagpuan ang kaligtasan. Ngayon, wala bang itinuturo ang ating Panginoong Kristo patungkol sa relihiyon? Kasi parang nilahat na eh. Na sinasabi niya, wala man po na kahit anumang relihiyon. Anong relihiyon? Kahit anong relihiyon daw. Eh kung paano si Kristo ay nagturo ng patungkol sa relihiyon, isasama ba lahat yon? Yung lahat ng relihiyon, pati yung itinuturo ni Kristo patungkol sa relihiyon, hindi ba yun makakapagligtas?
Abay, tandaan mo, nag-iisa yung aral at turo mula kay Kristo yung salitang relihiyon, kaya huwag mong isasama. Sino ba ang nagtuturo? Di ba si Kristo nga, yan, nagkayo nga rin po naglagay ng talata sa aklat ng Juan 14:6 sa mga sulat ni Juan. Kaya nga ang katotohanan na kay Kristo, siya magtuturo, ano ba yung salitang relihiyon? Kaya nga, sinasabi po dito, balikan natin itong talata na ating binasa. Sabi dito, sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa. Sa ibang salin, medyo malalim itong binasa natin. Ano po? Sabi dito sa isang salin, sinasabi ko sa inyo ang totoo hanggat may langit at may lupa. Kaya ulitin ko po, may langit pa ba kayong nakikita? Tumingin po kayo sa inyong paligid o sa kalawakang iyan. Di ba yan ang langit na tinatawag? At inyong tinutuntungan, yan po'y lupa. Nariyan pa ba? Hindi man tayo nakalutang. So, ibig sabihin, hanggat nariyan yung langit at lupa, kahit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan, utos ba yung salitang relihiyon? Di ba? Ang utos, alam naman natin ang kahulugan ng relihiyon, magbabanal ka, magpapakabuti ka, magiging malinis ka. Kaya mayroon tatlong bagay tayong nakita sa salitang relihiyon: kabanalan, kabutihan, at kalinisan. Kabanalan, ibig sabihin, yung kabanalang iyo, magbabanal ka sa harapan ng Diyos. Ano ba yun? Ay di mag-aaral ka ng salita ng Diyos, gagawa ka ng kabutihan, at the same time, lalayo ka sa kasamaan. Yun ang salitang relihiyon. Eh ngayon, ang mga sulputan ngayong mga relihiyon, iba ay tinuturo, iba. Di ba? Magkaroon ng pagtatalo-talo, pag-away-away. Kaya dito, nagliliwanag lang po tayo. Hindi para tayo mag-away-away, nagtatalo-talo. Kaya nagtutuwid po tayo. Di ba't napakaganda ng ating channel? Nakabase rin po tayo sa ating sinasabi ng salita ng Diyos. Yan po. Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. Di ba't iyan ang layunin natin sa ating programa? Na kung saan ay maituro yung katotohanan. Eh kung mayroong mali na nagtuturo, ay sawayin yun. Hindi para tayo magtalo-talo, mag-away-away. Kasi kung hindi ka itutuwid, di ba napapahamak ka? Ang pagsasaway at pagtutuwid, ito ay isang bagay na concern ka do sa taong mapapahamak. Yan ang dapat niyong malaman. Ngayon, kung nagsasanay ka sa matuwid na pamumuhay, di aralin mo yung salita ng Diyos. Yun po yun. Eh, kailangan ninyo ay para kayo binabatikos, hindi nga po eh. Kaya dito po, mali ang inyong pagkaunawa. Ang sinasabi po ninyo, wala naman po kahit anong reliyon. O, nilalahat mo na.
Eh meron pong isang relihiyon na itinuturo si Kristo na makakapagligtas sa atin. Eh kasi nga po, nagsulputan ngayon ang iba't ibang relihiyon, iba't iba ang itinuturo sa mga tao, kaya sila napapahamak. Eh siyempre, concerned tayo na huwag silang mapahamak sa kahatulan ng Diyos, hindi sila maparusahan, eh lifetime po yun. Eternity, walang katapusan na maghihirap ang iyong kaluluwa. Gusto mo ba yun? Di ba't ayaw naman natin? Eh di alamin natin ang katotohanan ng mga bagay na yan. Ngayon, tinapos ko po yan. Kaya kumukuha lang ako ng mga short clips para ipaintindi ko po sa inyo. Yan, di ba sinasabi po ninyo ay nilahat na ninyo. Eh, ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo dito sa talatang ito, no, na ating babasahin, ano, puntahan ko lang itong, maganda po ito. Pababasa ko lang po sa inyo, no? Huwag kayong maging tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi sundin ninyo ang sinasabi nito. Dahil kung hindi, dinadaya niyo lang ang sarili ninyo. Kung hindi mo susundin yung salitang relihiyon, sabi mo, wala na. Nilahat mo na. No, kahit anong relihiyon. O, parang sinabi mo yung sinasabi ni Kristo patungkol sa relihiyon ay idinamay mo na. So hindi dapat gayon. Kasi pag tinanggal mo yung salitang relihiyon, may parusa po yun. Hindi mo ba alam yun, kapatid? Kaibigan na Kobe? Ito, basahin ko sa iyo, ha? Kung tatanggalin mo yung relihiyon, ano ang mangyayari sa mga taong nagkakamali sa pangunawa sa salitang relihiyon? Basahin ko ito, ha? Kung alam mo itong talatang ito sa Pahayag 22:19, ang sinumang magbawas sa mga nilalaman ng aklat na ito ay aalisin ng Diyos ng karapatang kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay, at mawawalan din siya ng karapatang makapasok sa banal na lungsod na nabanggit sa aklat na ito. Tingnan po ninyo, ha? Ang sinasabi dito, ang magbawas. Kung babawasan po ninyo yung salitang relihiyon, ano ang mangyayari sa iyo? Kasi sinabi mo, no? Wala naman po na kahit anong relihiyon ang makakapagligtas sa atin. Eh, meron pong isang relihiyon na makakapagligtas sa atin. Eh, katulad niyan, inalis ninyo ang relihiyon. Pakinggan ninyo, ha? Sino ang nagsasabing ganitong mga pastor? At inyong susundin. Sabi mo, Pastor Ian. O yan, ikaw nagsabi niyan. Tapos, pag sinabi sa inyo na, o, alisin niyo sa inyong kaisipan. Huwag niyo na ipamuhay yung salitang relihiyon dahil yan nakakagulo lang.
Ay hindi nakakagulo yung turo ni Kristo. Yung salitang relihiyon. O, pakinggan ninyo ha. Kayo nang gugulo. Yung pastor na yan ang sinasabi mo. Pakinggan mo ito, no ha? Para malaman mo, ito ang sinabi niya. Pakinggan mo ha.
So mga kapatid, dapat maalis na po sa ating mga isipan yung religion.
O, pansinin mo ha. Siya ang nagsasabi niyan. Tanggalin daw yung salitang relihiyon sa mga kaisipan natin. Eh dapat nga matanim sa ating puso't isipan na yung relihiyon ang makakapagligtas sa iyo. Kasi magiging banal ka sa harapan ng Diyos, magiging mabuti ka sa harapan ng Diyos at sa iyong kapwa, at kalinisan, ibig sabihin, yun nga, nagbabanal ka eh. Nagiging perfecto ka, nagiging ka nga maayos ang pamumuhay kasi hindi ka nakikihalubilo sa mga gawang masama. So yun ang relihiyon. Eh tingnan yung ibang relihiyon. May kanya-kanyang relihiyon. Anong pinagagawa nila? Sumasamba sa Diyos-Diyusan. Naroon sa kung anong-anong mga ginagawa nila sa buhay nila na ikinapapahamak naman. Eh katulad ng ganitong mga pastor na nagsasabi, balikan natin ha ang kanyang sinabi. Pakinggan niyong mabuti.
Kapatid, dapat maalis na po sa ating mga isipan yung religion. Kaya po nagkakaroon ng confusion o kaya man di pagkakaintindihan.
Kaya hindi nakakaintindihan, inalis kasi yung salitang relihiyon. Kaya nagkakagulo-gulo. Kasi hindi naiintindihan yung salitang relihiyon.
Kasi nga po, dahil yan sa religion. Napakarami pong mga religion sa ating mundo.
O yun. Yun ang nagiging dahilan eh. Eh bakit ka nakikinig sa kanyang kanilang relihiyon? May isang totoong relihiyon yung itinuturo ni Kristo. Maging banal ka, maging mabuti ka, at maging malinis ka sa harapan ng Diyos. Diba? Kasi yung karumihan, alam na ninyo, gawang masama. Tuloy.
At napakaraming iba't ibang paniniwala na nagbibigay kalituhan sa mga tao. So kung aalisin po natin yung religion sa buhay natin,
O katulad niyan. Aalisin ang relihiyon sa buhay natin. Eh meron nga tinuturo si Kristo na tamang relihiyon. Eh yung ibang mga relihiyon, eh mali ang tinuturo nila. Eh kung doon kayo pupunta, eh di mapapahamak nga kayo. Pero sa tanong po ninyong ito, no, kahit anong relihiyon ay hindi makakapagligtas sa atin. O, wala man na kahit anong relihiyon ang makakapagligtas sa atin. Meron po yung itinuturo ni Kristo. Kaya nga pag inalis mo yung salitang relihiyon, ano mangyayari? Ayan, basahin ninyo yan. Ang sinumang magbawas o inalis mo. Sa ibang salin, alisin kasi, di ba? Palitan natin ang ibang salin. At kung ang sinuman ay mag-alis. Ayan, may salitang mag-alis. Inalis nyo yung salitang relihiyon. Paano yan? Ano mangyayari sa'yo?
O, di ba? Sa ulitin ko po. At kung ang sinuman ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa bayang banal na nakasulat sa aklat na ito. Di ba? Napakaganda na maintindihan natin na ang salitang relihiyon ay makakabuti sa atin, makakapagligtas. Di ba po ba? Totoo naman po si Kristo ang magliligtas sa iyo, pero kung hindi mo rin susundin yung kanyang pamaraan at utos, wala kang kaligtasan. Katulad po nito, no? Ang komento na isa pa. Sabi dito sa isang nagkomento, ang salitang relihiyon ay kabanalan. So tama, di ba? Or righteousness yan. Meaning, nagbabanal o relationship sa Diyos. So yun ang tamang kahulugan. Pero huwag mong dadagdagan ng pero. Pero daw, pagdating sa kaligtasan, si Kristo ang makakapagligtas sa atin. Ililigtas ka ni Kristo kung marunong kang sumunod sa kanyang pinag-uutos. Kung marunong mong ipinamumuhay mo yung salitang relihiyon ng kabanalan, katuwiran, di ba? Kawang gawa, mabuting tao ka sa iyong kapwa. Kung ginaganap mo yan, ililigtas ka. Pero kung hindi mo nga yan gaganapin, eh, kahit si Hesus Kristo ang tagapagligtas mo, dahil hindi mo tinupad ang mga bagay na yan, may kaligtasan ba? Wala yung kaligtasan. Kasi nga yan ang pinapatupad ng Diyos na magkaroon po tayo ng kabanalan. O puntahan natin ano ha? Puntahan natin itong, balikan natin itong 22. Sabi dito sa Santiago 1:22, huwag lang kayong maging tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi sundin ninyo ang sinasabi nito. Dahil kung hindi, dinadaya lang ninyo ang inyong sarili. Katulad po nito, mga komento ninyo, no? Oo, alam mo, si Kristo tagapagligtas. Pero kung hindi mo rin ginaganap ang kabanalan, katuwiran, di ba? Ang iyong pagiging mabuting lingkod ng Diyos o pagiging tunay na mananampalataya, tagasunod ni Kristo, kung hindi ka rin sumusunod, wala rin kaligtasan yan. O balikan natin ito at ituloy pa natin sa 23. Dahil kung nakikinig lang ang isang tao sa salita ng Diyos pero hindi naman niya tinutupad ang sinasabi nito, katulad siya ng isang taong tumingin sa salamin na pagkatapos makita ang sarili ay umalis at agad kinalimutan ang ayos niya. Parang ganun, inahalin tulad sa mga sulat ni Santiago. Kung itutuloy pa natin, ngunit ang taong nagsasaliksik at tumutupad sa kautosang ganap na nagpapalaya at hindi tagapakinig lang na nakakalimot agad, at ang taong pagpapalain ng Diyos sa mga ginagawa niya. O, di ba? Pagpapalain ka pala kapag ginaganap mo yung sinasabi ni Kristo, yung relihiyon, magbabanal, gagawa ka ng kabutihan, lalayo ka sa kasamaan.
Di ba? Yan ang relihiyon. Yan ang doktrina ng relihiyon. Sinasabi niya ng iba, ano ba yung doktrina ng relihiyon? Ano ba? Eh na nga po, itinuturo nga ni Kristo. Ang pagrelihiyon, pagbabanal, gaganapin mo yung kalooban ng Ama. Yun po yung relihiyon. Pero kung titingnan nyo sa ibang mga relihiyon, iba ang pinapagawa, sumamba sa mga Diyos-Diyusan. Di ba relihiyon? Sino dito yung mga relihiyon na naroon sa isang samahan na kung saan ay itinuturo ng mga leader nito na sumamba doon sa mga rebulto? Di ba? Halikan, haplusan, lumuhod, sumamba. Mali po yun. Di ba? Mali yung ganung paraan ng pagrelihiyon. O, yan ang sinasabi ko po sa inyo. Hindi pala ninyo binabasa mga bagay nito. Kung itutuloy pa natin sa 26, kung may nag-aakalang siya ay relihiyoso pero hindi naman magawang pigilan ang dila niya, walang silbi ang pagiging relihiyoso. O, di ba? Wala din palang silbi ang pagiging relihiyon mo kung hindi ka nagpipigil ng iyong dila. Eh, katulad nito, nagsasalita yung isang pastor na tanggalin sa kaisipan ay di hindi ka magiging banal, hindi ka magiging mabuti, hindi ka magiging malinis sa harapan ng Diyos kasi tinanggal mo sa iyong isip at sa iyong pagkatao yung salitang relihiyon. Kaya dapat unawain mo ito. O tuloy pa natin. Ang pagkarelihiyosong itinuturing na dalisay at walang kapintasan ng Dios Ama ito, yan, pagtulong sa mga ulila at mga biyuda sa kahirapan nila at pagtalikod sa lahat ng kasamaan ng mundong ito. So tatalikod ka. Yan ang itinuturo ng relihiyon ni Kristo. Malinaw po ba? So sana kapatid, maintindihan mo, huwag na mapunin yung lalahatin. Eh katulad po nung pastor ninyo, no, doon kayo sumusunod. Yan, Pastor Ian, diyan po kayo sumusunod. Sa halip na sundin ninyo si Kristo, nakalagay na nga po, nilagay na nga po ninyo yung talata. Sabi ni Kristo, I am the way. Alam niyo po, itong talatang ito, nagpapatunay na si Kristo ang katotohanan at buhay, kaya siya nagtuturo ng relihiyon. Ayan ang hindi ko po matanggap sa inyo na kayo ay ayaw maniwala sa salitang relihiyon at inaalis pa ng inyong pinapakinggang pastor na kung saan inilalayo kayo sa katotohanan. Ay si Kristo na nga po yung katotohanan. Hindi pastor ibang magkakaroon ng ibang pastor sapagkat sinasabi ng kasulatan, meron pong tunay na pastor. May mabuting pastor, ito po yun. Hindi yan magsasabi ng kasinungalingan. Sabi ni Jesus, ako ang mabuting pastor.
Pag sinabing mabuting pastor, siya lang yun, hindi po pwede natin ibigay itong authority ito sa iba. Hindi mo pwedeng kunin. Bakit? Sabi dito, no, para maintindihan ninyo, itong talatang ito, magbibigay ito sa atin ng pang-unawa. Basahin natin ito sa Mateo 24:5. Sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan. Pag sinabi <laughs> pangalan, yung ginagamit yung authority na pagiging pastor. Ano sabi pa dito? Na magsasabi, ako ang Kristo, at ililigaw ang marami yun. Nangliligaw lang sila. Bakit ka papatawag? Baka sabihin niyo, eh, hindi naman si Kristo ang patawag sa kanya eh. Pastor nga eh. Pastor Ian. Hindi mo pwedeng ilakip yung salitang Pastor Ian. Kasi yung Kristo, iyan ang ating mabuting pastor. Ngayon po sa pagtatapos po ng ating video, no, kung kayo po ay nabigyan ng diin sa ganitong mga pag-aaral, sana huwag kayong masaktan kasi ang pagtutuwid talagang minsan masakit pag hindi kayang tanggapin. Pero ito'y makakabuti sa atin kung tatanggapin natin, lalo yung mga taga-sunod ng mga ibang mga pastor. Ano ho, ang susundin natin, walang ibang susundin natin kundi yung ating mabuting pastor na walang iba, si Hesus Kristo. No? Sana po naintindihan ninyo yung salitang relihiyon. Yung pong relihiyon na itinuturo ni Kristo, iyon ang makakapagligtas sa bawat tao. Amen po ba? So salamat muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen.